Yes, guys. Yes, guys. Hey, guys. Ayan, guys.
Ayan nga guys, welcome back sa ating YouTube channel at ngayon nga ay may sasabihin tayo na napaka-importante. Ang tanong nyo ay, nasaan na ang bantay ni Lola? Anong nangyari? Ano nga ba ang nangyari sa bantay ni Lola? So bago natin sagutin yan ay kinumusta natin si Lola ngayong umaga at sabi niya kagabi ay nagsuka na naman siya at ngayong umaga ay nagsuka ulit siya dahil ang sabi niya sa akin, ang kinain daw niya ay Argentina na dilata kahapon at saka saging. Yun yung ulam niya. Tapos ngayong umaga naman, wala daw siyang ulam. Kanin lang. Pure kanin yung kinain niya. Siguro nilagyan niya ng asin. So ngayon nga, medyo hindi mabuti yung kanyang kalagayan dahil parang nanghina siya. At kahapon naman, nakahanap tayo ng mag-aano sa kanya, magbabantay, magtitingin dito lalo na sa gabi. So ngayong umaga ay wala na yon kasi sa gabi lang natin siya pinapunta. Mamaya ulit ay papupuntahin ulit natin siya dahil papabantayan natin si Lola mamayang gabi para may kasama din siya at hindi siya maboring. So kung may mga kailangan sila ay mapupuntahan nila ako agad. So eto na nga ang ano natin, ang sagot natin sa mga tanong nyo. Nasaan ang bantay? Bakit hindi siya yung gumawa ng mga gawaing bahay? Bakit si Lola ang nakikita nyo na gumagawa, na nagluluto ng pagkain niya at saka naglilinis? Bakit hindi malinis ang kanyang bahay? Bakit ang dumi-dumi? Kasi nga guys, medyo matagal-tagal na rin na, siguro mga mag-iisang linggo na din na umalis yung kanyang bantay dahil sa, alam nyo na, yung mga matatanda pa iba-iba ang ugali. At ang sabi sa akin nung bantay niya ay hindi na niya kaya na magstay dito kay Lola dahil yung ugali nga ni Lola ay nag-iiba at medyo Hindi niya kinakaya yung mga, alam nyo na yung mga nangyayari. So, ang tinanong ko naman si Lola kung ano ang nangyari sa kanyang bantay, bakit bigla-bigla na lang nagdesisyon na aalis na siya at hindi na pupunta, hindi na siya magbabantay dito. Ang sabi naman ni Lola, ang bantay daw niya hindi daw kumikilos, hindi nagtatrabaho kapag hindi pinagsasabihan, or at lagi na lang daw nasa labas. Kapag tinatawag ni Lola ay hindi agad-agad makontak, <laughs> hindi agad-agad makita. Kaya sigaw ng sigaw yung matanda na dito, alam nyo naman dito sa kanyang paligid ay malalayo ang mga bahay at malayo din ang kalsada. So yung bantay niya laging nasa kalsada, samantalang yung matanda nandito sa kanyang bahay at kailangan ng tao para if in case na may kailangan siya, may gusto siyang iutos, ay agad-agad siyang mapupuntahan or maano yung utos niya, tawag dito, yung maibibigay ba. Ayun. So, hindi ko alam ngayon kung sino ang nagsasabi <laughs> ng totoo. Pero yung na-observe ko din, kasi inobserve ko yung bantay niya, ay mukhang totoo naman yung sinabi ni Lola na talagang laging wala dito. Kapag ka pumupunta ako, nandito naman siguro, inaano lang niya, tawag dito, yung kasi inobserbahan yata yung oras ng pagpunta ko dito. Kaya kung kailan nandito ako, saka siya pupunta. Hindi siya, kasi nandun siya lagi sa labas. Pagka alam niyang papunta na ako, siguro <laughs> tatakbo na siya papunta dito sa loob. Kaya ayun, at minsan daw yung bantay niya ayaw siyang pakinggan, ayaw tawag dito, ayaw i-obey. Ano ba yung Tagalog nun? Sundin, yon. Ayaw sundin yung mga utos niya. For example, magpapaigib or pagkatapos maghuga, magkumain nila, sasabihin ni Lola na hugasan agad-agad yung kinainan dahil ayaw niya na nilalangaw nga yung pinagkainan nila. So, ito naman yung bantay niya, hindi agad-agad sumusunod. Eh, ang gusto ni Lola siguro kapag pagkatapos kumain agad-agad, huhugasan yung pinagkainan. Kasi oo nga naman, kasi ang sabi ni Lola, ayaw niya ng nilalangaw yung mga pinggan na pinagkainan. So, ayun lang yung observation ko sa kanilang dalawa. Pero na-observe ko rin si Lola na medyo may pagka-strikta. Kaya siguro hindi tumagal yung kanyang bantay. At ngayon, ang ginagawa natin ay nag-ano na lang tayo ng iba't ng tao. Kung sino na lang ang available. Ayun yung pinapakiusapan natin na kung pupwede ay matulog muna dito. May ano naman sila guys, may binibigay naman ako para lang mabantayan si Lola sa gabi. May nagbibigay naman tayo sa kanila kahit maliit na halaga. Kaya ayun, siguro yung hindi nila pagkakaintindihan. Kaya ang sabi ni Lola, mas okay na lang din daw na nawala yung bantay niya dahil hindi sila magkaintindihan at parang hindi na siya sinusunod ng kanyang bantay. Kaya ayun, nagdesisyon silang dalawa na maghiwalay. At nagkausap din naman kami ng bantay niya bago umalis. Kaya okay na lang din na ganun ang naging agreement namin. So, ayun nga guys, yun lang. At saka yung bagong update natin ngayon kay Lola ay hindi maganda yung kanyang pakiramdam dahil gahapon pa siya nagsusuka. Ano tayo mamaya ng medisina. Kung i-comment nyo nga guys ano ba yung medisina ng pagsusuka or pupunta na lang yata ako sa pharmacy magtatanong kung pwede bang makabili over the counter yung mga medicine sa pagsusuka. At saka ano ba ang dahilan bakit siya nagsusuka. Yun lang. Yun lang. So, update ko ulit kayo mamaya. Yun. Bye-bye.